Singtindi raw ng El Niño noong 1997 ang nagbabadyang maranasan ng bansa sa susunod na taon. Posible rin daw na maitala ngayong taon ang pinakamababang bilang ng bagyo sa bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Taong 1997-1998 naitala ang pinakamatinding El Niño sa Pilipinas at ganyang epekto rin daw ang nakikitang mangyayari hanggang sa susunod na taon dahil sa strong El Niño phenomenon. Sa katunayan, ngayon pa lang ay nasa mahigit 20 lugar na sa bansa ang nahaharap sa dry spell at dry condition. May tsansa ring maranasan ng 77% ng mga lugar sa bansa ang severe drought condition o matinding tagtuyot mula Pebrero hanggang Mayo ng 2024. Paliwanag pa ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA, mas mainit pa ang sea surface temperature ngayon, pinakamainit sa kasaysayan ng El Niño sa bansa.
This is comparable dun sa 97-98 El Niño, which is one of the strong El Niño in terms of warming yung sea surface temperature. Yung ating temperatura ng dagat ngayon, medyo mas mainit pa ngayon.
Sabi pa ng PAGASA, sa tindi ng El Niño, hindi malabong magkaroon ng record low ngayong taon pagdating sa bilang ng mga namumuo o pumapasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Karaniwan kasing nasa 20 bagyo ang nararanasan natin. Taong 1998 naitala ang pinakamababang bilang ng bagyo sa bansa na umabot lang sa 11 tropical cyclones. Pero ngayong 2023, magtatapos na ang taon pero nasa 10 tropical cyclones pa lang ang nasaksihan natin.
Kung 10 lang ang magiging bagyo natin this year, ay record-breaking siya since 1948 na record ng PAGASA, ng mga PAGASA tracks.
Bagaman matindi ang El Niño ngayon, mas handa naman daw tayo sa pagharap at pagtugon sa magiging epekto nito. Patuloy naman na nagpapaalala ang mga eksperto na tumutok sa mga balita at abiso para mapaghandaan ang epekto ng El Niño. At maaari natin itong simulan sa pagtitipid ng tubig at kuryente. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.